Ikot, ikot. Ikot.
Hi guys, uh, good morning. Ito yung uh, nangyayari kahapon sa Mega Mall. Uh, pass muna tayo sa ride ng bike. Dito muna tayo mag-ride sa loob ng Mega Mall kasi malamig. Sa total Mother's Day din naman para uh, i-celebrate natin yung Mother's Day kasama yung mga chikiting na mga inaanak natin. So i-celebrate natin yun kasama sila. Ayun guys, oh. P W D daw yun guys. Kunwari pretending P W D. Poging P W D guys. Ayan, paikot-ikot na yan guys. So okay naman mag-rides ng ganyan sa loob ng Mega Mall kasi ano naman, ah, mabagal naman takbo dyan. Parang nga lang nag, mas mabilis pa nga yung naglalakad eh. So sinadya nila yan para hindi makabangga.